Teka, ba di malaglag?
<laughs> Dapat pala ganito ginawa natin nung hinatid mo ko, ma.
Oo, ganito.
Bro.
Yan po yung pagkain namin. Wala na kaming ibang makain.
<laughs>
Yan ang aming lunch and dinner.
O, di ba?
Yan.
Mas magaang pagtrabaho pagka ganito. Ayaw mong magpalapag, ha?
Binubukod na po ni Mamang yung pagkain namin mamayang gabi.
Ganyan ka. Para tayong, para tayong katutubo nito.
Kwento mo sa akin.
Parang nga kayo may yung ano, yung mga nasa mountain.
Ito nga.
Opo, may. Ah, ganyan.
Ganito nga, ang ganito kayang ano sa mga China, nakita ko rin.
Ay, sakto. Tapos ganyan din yung pagkain. <laughs>
Tapos,
Kulang, kulang na lang dyan, mga dahon-dahon eh. <laughs>
<laughs> ate Polka, mi!
Nasa taas ata.
Yes, Polka, okay na yan. Masyado adubuhan si Mama.
Hindi. Ayan, ayan, maganda. Ayan.
Sige, videoan mo yung mga pusa.
Oh, yun nga eh. Sasama ko rin eh.
Ayan.
Di ba? Caring-caring ni mama na pagsabay yung pag-aalaga ng pusa sa, uh, sa pusa sa, ano,
Pares yan, di ba?
Eh di sana wag nang lumaki to.
sa monster. <laughs>
Mm.
<laughs> Eh di malamig dyan.
Mm, di ba?
Mm, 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 mm.
<laughs>
Mm.
Kita niyo yan?
Kita ko kayo mga magsasaka sa China, ganito kayo ginagawa nila sa anak nila. Nakababo sa likod.
Galing ano.
Hindi, walang away.
Kumusta araw mo?
Walang iyak.
Mm.
Mm.
<laughs>
Wala si Suhi.
Nandiyan digi, wala nakain na.
Ano si Suhi?
Suhe?
Ito, sa...
Wala yata.
Ito, ano... Ito. <laughs>
Gagidlay ang yaya.
Ayaw humarap ng bata dito, hindi ko makita yung mukha eh.
Ano, ah, nakapamili-mili ako ng pagkain.
Mm.
Tama itsura.
Yorn.
Baka tulog na to.
Opo, may inaantok na.
Parang, oh, patulog na nga.
Kawawa naman.
Nakabili ako ng mga ano, kanton.
Akala kulay-kulay at Aakyat na ako sa taas.
Mukhang nagustuhan ko na tuloy itong ginagawa ko.
<laughs>
Tapos gusto din ng bata, nakatulog na.
Oo nga.
<laughs> Oh, di ba?
Wala, okay naman kayo.
Kasi nahiheli siya eh.
<laughs>
Ay, dito ka. Dito ka, dito ka, dito ka. Yan, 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 yan.
<laughs> Puro grabe. Ano naman sa akin? <laughs> Ano naman sa akin? Puro itlog. Puro itlog.
One bang.
Dito, dito sa amin, puro itlog naman.
Sige, ma- malinis ba yung damit mo?
Nope.
Kasi suhi, makuha mo na ako.
Hayop na yan. Anong pinampunas mo sa akin? Ano yan? Ew, Joy! Ah, toothpaste. Okay lang yan. Toothpaste lang naman pala. Asa na?
Mimi!
Oo.
Ayun.
May ano, swerte pa tayo.
Dumilat ulit.
<laughs> Maswerte pa tayo.
Na, naantok na.
<laughs> Tingin sa camera. Ayan.
Ah.
Konto, wala.
Baka naman sa taas, Mang!
Titignan ko.
Ay, ako na lang magdala sa taas. Dalhin ko na lang doon. Tapos may dalawa pang dogo. Oh.
Dapat ano, dapat, dapat i-mute mo muna yung papa mo.
Hmm. Bumibida.
Okay na to, Mang?
Ang iyaya, nagkagidlay.
<laughs>
Kapit ka, kapit. Kapit, kapit, kapit.
Ah.
Okay na to, Joy? Ay, Mang?
Tama na?
Apo, Mang?
Okay.
Hmm?